Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, kung nakikita ninyo may kalabasa tayo dyan na nabalatan na. Ito ang ating lulutuin ngayon. So dahil nabalatan na yan, ito ay ating kukudkurin. Ayan. Kudkurin lang natin yung ating kalabasa. So, ayan, nagudgud na natin yung ating kalabasa. Ayan siya. So, prepare natin yung ating ingredients nitong ating kalabasa. Dahil, kudkod na natin yan. Lagyan lang natin yan ng 4 na itlog. Ayan. Kung excited ka sa video na ito, kung anong luto mayroon ito, pakipanood na lang ng hanggang dulo. Pero pag hindi, pwede nyo na rin i-skip. Pero kung gusto nyo tumulong sa akin, pwede nyo panoorin ng buo, ganun. At huwag nyo namang i-skip yung ating harang. Nagdidiman si Vicarian, no, char. So next natin ilalagay yung hiniwa na natin na kamatis na hindi ko na pinapakita sa inyo. Yung ating sibuyas.
At yung ating dahon ng sibuyas. Ayan, hindi ko na pinapakita sa inyo sa paghihiwa dahil ang paghihiwa naman ng sangkap ay may kanya-kanya tayo ng diskarte. Ganun. And then para malasa, lagyan lang natin yan ng 1 kilong asin. Charot lang. <laughs> Yung asin guys ay tamang-tama lang sa ating panglasa o depende sa dami ng ating niluluto. At dagdagan natin ng seasonings yan. Magic sarap lang yan. Ayan, buhos natin yan buong isang sachet. At para lalapot ng kaunti yung ating lulutuin, lagyan natin ng harina. At lagyan na rin natin ng cornstarch. Yung sukat ng ating harina at cornstarch ay magkapareho. So, kung magluluto kayo, gagayahin nyo ito, ay depende rin sa dami ng kalabasa na inyong lulutuin. Ayan, at syempre, hahalo-haloin na natin yan. Ayan, haluin lang natin ng maigi. Hanggang mag-combine yung lahat ng ingredients. Sa aking mga solid supporters dyan, maraming maraming salamat sa panonood nyo ng bonggang-bongga. Ayan, babawi din ako sa inyo. Huwag lang kalimutan na mag-iwan ng bakas o mag-iwan ng comments sa ating comment section para mabalikan ko rin kayo ng bonggang-bongga. Late man ako magbalik sa inyo pero pinanood ko talaga ng buo yung inyong mga video. Ayan, kasi gusto ko rin makatulong sa inyo kahit papaano. Kasi yan lang yung libre sa mundong earth. Ayan, nahalo na natin ng maigi. So, ito ay atin ang lulutuin. Huwag na natin pahirapan pa yung ating sarili. So, luto-luto time. Ayan, naglagay na pala ako ng mantika sa ating mahiwagang kawali. Ayan, pinainit na lang natin yung ating mantika. Ayan, konting mantika lang guys, huwag masyadong marami. Para hindi gaanong mamantika yung ating ulam for today's video. Ayan, ito ay pwedeng ulam, pwedeng papakpakin. Masarap to guys, promise. Tsaka masustansya pa.
Pinopromote. <laughs> Hindi naman. Totoo naman eh. Ayan. So, dahil mainit na yung ating mantika, ipiprito na natin yung ating kalabasa. Ayan. Sa mahinang apoy lamang para hindi masunog yung ating prito. So, ayan ay lulutuin lang natin na hanggang magiging golden brown yung ating kalabasa. Yan, silipin natin yung ating niluluto. Baka sunog na yan. Dandahan lang natin ibaliktad. Ayan, so saktong-sakto lang yung ating dating. Baliktarin lang natin isa-isa. Ayan. Ayan, so i-brown din natin yung kabila. Ayan, silip-silip ulit. Check natin kung brown na ba yung ilalim. Ayan, pwede na siya guys. Ito ay atin nang tanggalin sa ating kawali. This is it for today's video. Ayan, luto na yung ating kalabasa na ukoy. Ayan. So, ang pangalan nito guys is kalabasa na ukoy. Ayan yung ating niluto for today's video. So, as usual, kakain na kami. O, ganon. So, gusto niyong kumain, kuha na guys. Kain tayo. Sabay-sabay na tayong kakain ng ating ukoy na kalabasa. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kainan na. Ito ay pinapapak lang namin guys. Hindi na namin kailangan ng kanin. O, diba? Diet yarn. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone!